What's up, mga kauno? Mga kauno, subukan na namin mag-fishing, mga kauno. Pero malaki yung alon. Mga kauno, patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Kasama ko pala, mga kauno, si Richie Boy Sales Boy. Subukan namin mag-fishing, mga kauno. Sabiki pala yung gagamitin namin, mga kauno. Subukan namin sabiki. Sige, sige po, sige. Subukan namin. Sige. Yan. Unang hagis tayo. Unang hagis. Ating sabiki. Sana makadali tayo. Kahit pang-ulam lang. Yan, mga kauno, hagis tayo ulit. Hindi na. Nagpahinga ako, mga kauno, kasi wala si Mr. Salis Boy. <laughs> Master Salis Boy nakahuli na pala ng dalawang talakitok. Dalawang talakitok na, mga kauno. Kami ni Master Gian, mga kauno, wala pa kaming huli. Si Master Butok-Butok. <laughs> Meron na. Meron ng huli. Kami wala pa. Kahit pang ulam man lamang. Ibang klase talaga si Master Butok-Butok, mga kauno.
Si Master Butok-Butok. Master Butok-Butok. Wala pa rin mga kauno. Hagis lang tayo ng hagis. Baka may magparamdam. Yan. Medyo kumalma ng konti yung hangin mga kauno. Kanina mga kauno, ang lalaki talaga ng alon. Laki ng mga alon kanina. Oh, uy, strike! Strike part! Strike! Strike part unhook! <laughs> Strike mga kauno, sayang, malaki pa naman sana yun. Buhian naman niya part. Sayang yun mga kauno. Laki pa naman sana yun. Tama ko no? Fish on na naman. Ibang klase. Ibang klase talaga si Salis Boy. <laughs> Tama ko no? Ang saya ng bata mga kauno.
Kasi nakatatlo na po tayo mga kauno eh.
Nakatatlong talakitok na siya mga kauno.
Kaya kung pinangarap mayroon pala dito.
Kami mga kauno, wala pa ni Master GR. <laughs> Zero pa kami mga kauno. Wala pa kaming huli.
Sa tagal-tagal kong hinahanap, nandito na pala kayo. At hindi kayo nagsabi
Ang klase talaga si Butok-Butok mga kauno.
na nandaan lang pala kayo.
Ayaw niyang kumain sa aming pain. Gusto niya kay Butok-Butok. <laughs> Yan na naman mga kauno. Fish.
Okay. Ah. Yan mga kauno, kita niya. May huli kami.
Woo!
Ano mga kauno? Fish on na naman si Butok-Butok.
Butok-butok.
Grabe talaga si Butok-Butok mga kauno. <laughs> Ibang klase talaga si Butok-Butok mga kauno. Yung aming pain mga kauno, ayaw kainin. Yung kay Butok-Butok lang. Bakit kaya? Sige, hagis. Woo! Ayaw talaga magpahuli sa amin mga kauno.